Dito tayo. Oh. Nasa kasi sa baho.
Ang itsura ni, ang itsura ni Zane wala.
Na, oh, nakakang na. Oo, oo, oh.
Kakang!
Ha? Ayo. Yan oh, kakang na. Oh.
Kakang mo daw kakang!
Oh, tingnan niyo mga idol, ang mga manok natin mga idol, oh, pag magpakain ako sa mga aso. Ah, sumasabay din sila. Yung iba nandun pa.
Adek! Nana!
Ito sila, siya mga idol, tingnan niyo nga itong tuka niya, oh, oh. Oh. Tingnan tuka niya, oh. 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 Kawawa ba? Kaya pag pakainin mo to siya, talagang anuhin mo, ah, pakainin mo talaga kasi kaunti. Akala mo busog na siya eh. Dami niyang tuhak pero kaunti lang ang napunta sa bibig niya.
Ano, yung tabingi, yung ano.
Tabingi yung ano niya ba, yung tuka niya. Akala mo busog na. Eh, kaya magpakain ako sa inyo. Hindi pa napakain. Ini.
Chuchu. Nya, ang lulo biya kay ang bantayan lang isa ra ko.
Dami pa namang.
Matiguang ka kana rek. Ig matiguang na si Papa mo po na yung matiman siya kay di man siya ani.
Papa!
Mas pareha sila naong ni Zidane.
Papa!
Oh.
Pareha sila naong ni Zidane.
Oh, ito na, oh, dito tayo. Oh. Pasok, pasok na. Okay. Napasok.